Maraming sinagot na issues si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kabilang na dyan ang ani ay tila na aabusong pagbibigay ng student visa sa ilang dayuhang estudyante sa bansa. Ang detalya sa report ni Kenneth Pasyente. Walang pinupuntiriyang bansa. Ito ang binigyang tiin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa paghihigpit pa ng pagkakaloob ng visa sa mga dayuhang pumapasok sa bansa at sa isinusulong na pagpapawalang bisa sa Executive Order No. 285 ni dating Pangulong Joseph Estrada kung saan may kapangyarihan ng Immigration Bureau na i-convert sa student visa ang tourist visa ng isang dayuhan upang mapahaba ang pananatili sa bansa. Ayon sa punong ehekutibo, kailangan ng tulduka ng pag-abuso sa umiiral na EO. Dati, hindi, hindi natin masyadong uh, tinitignan, eh nakita natin eh, maraming nagiging problema dahil dyan nakakakuha sila ng mga peke na, na dokumento, kung ano-ano ginagawa, may mga illegal, mga scammer, mga may human trafficking, maraming problema ang dala. Kaya titiyakin natin na kung meron talagang papasok, ay huwag natin, huwag titiyakin natin na talagang tama naman sila at huwag sila nagtatanggap basta nakapasok na sila magtatanggap sila na Pilipino sila. Eh, maliwanag na hindi. Alam naman natin na hindi sila Pilipino. Una-una, hindi marunong magtagalog, hindi marunong magbasaya, hindi marunong magsalita ng Pilipino. Uh, at saka hindi may, walang may pakita ng mga birth certificate, yung mga pinapakita ay fake. Linaw ng Pangulo na hindi ito paghihigpit lang sa mga Chinese national. Siguro pinababayaan din yung mga, ng mga iba kasi maraming pera yan, magdagbabayad sila kahit ano, nasusu, nasusuhulan nila. Kaya yun ang, yun ang babantayan natin na hindi na mangyari uli yan. Basta mabawasan yung mga incidents ng pagpasok ng kung sino man, hindi not necessarily isang bansa lamang, ng kung sino mang foreign national at nagtatanggap nga na Pilipino, eh talagang tignan natin ang mabuti. Sa kontrobersiya namang kinasasangkutan ngayon ni Bamban Tarlac Mayor Alice Gu, sang ayon ng Pangulo sa mabusising investigasyon sa alkalde. Palaisipan pa rin kasi kung paanong nakapasok sa politika si Gu, gayong questionable ang mga dokumento ng kanyang citizenship. Kilala ko lahat ng mga tiga-tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nang galing ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman. Kaya kailangan talagang investigahan. So kasabay ng sa, sa Bureau of Immigration, pati uh, siguro may mag-question na ng kanyang citizenship, uh, yun, lahat, iimbestigahan natin yun. Kasama ang imbestigasyon, ng mga hearing na ginagawa ng Senado. Sa tanong kung kailangan na bang i-abolish ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, ipinundo ng Pangulo na wala siyang nakikitang dahilan para buwagin ito. Lalo't malaki ang naitulong nito sa pagbabalik loob sa pamahalaan ng mga dating komunista. Kung kaya't humina ang internal security threats. No, hindi namin i-abolish ang NTF-ELCAC tatapusin namin kasi mayroon pa yata ilan na barangay na hindi pa natapos. May ilang pa na mga uh, returnees na hindi pa nabigyan ng tulong. Uh, kaya na nakakuha ako ng report kanina. Tatapusin namin lahat yan bago natin pag-isipan na uh, ano yung NTF, tanggalin na natin yung NTF pagka hindi na kailangan. Sa ngayon kailangan pa rin sesertipikahan din ng Pangulo as urgent ang pag amyenda sa Rice Tarification Law na kasalukuyang tinatalakay ngayon sa Kamara. Bagaman ayaw muna niyang ma-preempt ang mga napag-usapan sa bicameral meeting sa Kongreso, tiniyak ng Pangulo na nakahanap na ng solusyon ng pamahalaan upang matiyak ang mababang halaga ng bigas sa bansa. Maybe the mechanism will be different from that what which was proposed, but in the end, the net effect pareho pareh. Magkakapag-import ang uh, ang uh, national government. I don't know through which agency first. Mag, mag, they will have to decide which is best. Siyempre, mananag, tayo. Uh, and I think we may have found a solution, and makikita natin that will immediately we will be immediately able to bring down the price of rice. Matatandaang isinulong ni House Speaker Martin Romualdez ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law upang maibalik sa NFA ang kapangyarihang makabili ng bigas at maibenta ito sa mas mababang halaga. Kenneth, pasyente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.